Mukhang matagal nang alam ni Blackbeard na si Rocks ang tunay niyang ama. May tatlong matagal ng palatandaan na nagpapakita kung sino talaga siya. Matagal na rin niyang tinatago ang tunay niyang lakas. Noong araw na sinaktan niya si Shanks, di pala iyon basta-basta. Ginawa niya ito para ipaghiganti ang kanyang ama. Nang kumalat ang balitang si Rocks D. Xebec ang ama ni Blackbeard, maraming One Piece fans ang nagtawanan. Pero sa totoo lang, mukhang hindi rin nakatakas si Blackbeard sa usaping dugo. Kaya ang tanong ngayon, alam ba talaga ni Blackbeard na si Rocks ang tatay niya? Ang sagot, oo, posibleng alam na niya matagal na. May tatlong bagay na matagal nang nagpapahiwatig nito. Una, ang pangalan ng barko nila. Ang barko ng Blackbeard Pirates ay tinatawag na Saber of Xebec. Alam ng fans na bawat barko ng pirata sa One Piece ay may sariling pangalan na may kahulugan. Kaya kung tinawag ni Blackbeard ang barko niya bilang Saber of Xebec, malamang hindi lang ito trip-trip lang. Ang buong pangalan ni Rocks ay Rocks D. Xebec, kaya malinaw, parang tribute ito sa kanyang ama. Pangalawa, ang base nila, Hachinosu Island. Ngayon, alam natin na dito nakabase ang Blackbeard Pirates. Pero kung babalikan ang kasaysayan, ang Hachinosu rin ang naging base ng Rocks Pirates noon. At kung ordinaryong pirata ka lang, hindi mo basta pipiliin ang lugar na iyon bilang hideout. Pero si Blackbeard pinili ito. Ibig sabihin, may dahilan siya at mukhang personal. Kung alam niya na anak siya ni Rocks, may saysay kung bakit doon siya bumalik. Pangatlo, ang pangalan niya, Marshall D. Teach. Oo, bahagi rin siya ng D-Clan. Yung Marshall ay apelyido ng ina niya, katulad ni Ace, na kahit anak ni Roger, apelyido pa rin ng ina ang gamit niya, kaya hindi na ito bago. Pero ang pagiging D-Clan member, matagal nang hinala ng fans na siya ay kabilang dito. At kung kabaligtaran siya ni Luffy, malamang may koneksyon talaga siya kay Rocks. May mga dagdag pang pahiwatig, tulad ng pagkakaroon ni Blackbeard ng Demon Fruit Encyclopedia. Hindi ito basta-basta nakukuha. Kung wala siyang access o koneksyon, imposibleng mapasakamay niya ito. Malamang may suportang pinanggagalingan at baka mula mismo sa pamilyang Rocks. Sa huli, usapang lakas. Maraming naniniwala na puro prutas lang ang sandata ni Blackbeard, pero paano kung may tinatago pa siyang totoong lakas? Oo, tinalo niya si Ace gamit ang kanyang prutas. Pero ang pag-atake niya kay Shanks, hindi lang yun dahil sa prutas. Malakas si Shanks, espada, katawan, at haki. Pero nasugatan pa rin siya. Ibig sabihin, may iba pa si Blackbeard na hindi pa natin alam.